Yun! What's up mga paps? Good afternoon sa inyong lahat at lalong lalo na sa ating mga supporters dyan at sa ating mga viewers mga paps. Time check ay 2:20 na ng hapon mga paps. At ngayong hapon din ay papunta tayo ng Socorro. At syempre habang tayo ay nagda-drive ay iba-vlog ko na rin mga paps kasi merong mga nagre-request kung ano raw ang ating suot na mga riding gears mga paps. At syempre ay ito namang riding gears mga paps ay napaka-importante nito sa ating pagbabiyahe sa ating mga nakamotor mga paps. Kasi napaka-safety nito mga paps. Kasi sa kalsada ay hindi natin alam kung kailan darating ang aksidente, di ba? Huwag naman sana mga paps, di ba? Ay dapat lagi tayong maghanda at mag-invest tayo para sa ating sarili. Kasi alam naman natin na mayroon tayong uuwian na pamilya mga paps. At eto na, hindi ko na kayo papabitinin pa mga paps at sisimulan natin ang ating riding shoes o pang ibaba natin mga paps. Ang gamit nga pala nating riding shoes mga paps ay itong brand ng Solite. Itong Solite mga paps ay napaka komportable sa paa at malambot sa loob. At higit sa lahat mga paps, ang kanyang dulo ay matigas na din. Siyempre pang protekta sa ating dulo ng paa mga paps. At ang kanyang, ang tawag ba dito sa may ano, elbow ba yon? Yung sa may buto sa paa. Yon mga paps, meron din siya. At itong riding shoes na ito mga paps ay talaga napaka-solid. Yan ang Solite mga paps. At sa pangalawa naman mga paps, at nga pala mga paps ay papakita ko sa inyo ang kada itsura nitong aking ginagamit na riding gears mga paps. At dako naman tayo mga paps sa ating gamit na riding pants. Itong riding pants na gamit natin mga paps ay ang brand niya ay Komini. At syempre sa brand na ito ay subok naman na mga paps at maraming gumagamit ng brand na ito mga paps.
Ito ang Komine riding pants. Ito mga paps ay meron na rin siyang elbow sa may tuhod mga paps. Kaya napaka solid nitong riding pants na ito. At meron na rin siya dito sa may bandang bewang, sa may tagiliran, na napaka safety rin niya mga paps. Ito ang riding pants ng Komine mga paps. At syempre mga paps, sa pangatlo ang gamit nating, ito napaka-importante din ito mga paps. Ang gamit nating riding jacket ay itong Nitro jacket. Nitro JK40 mga paps na kulay black. Itong riding jacket ito ay napaka-solid din mga paps kasi punong-puno din siya ng mga pads. Meron siyang pads sa dito sa may kanyang siko, at meron din sa may shoulder, at meron din sa may likod mga paps, at higit sa lahat ay meron sa dibdib mga paps. Ito yung napaka importante sa ating mga nagra-rides mga paps. At syempre ay napaka-komportable. At ito kung makikita nyo mga paps, talagang yung kanyang dibdib ay hindi siya mainit isuot kasi meron siyang mesh na material para yung pagbabiyahe natin tulad nito mainit ay pumapasok ang hangin dito sa ating dibdib mga paps, hindi tayo pagpapawisan. Kaya napakasolid nitong riding jacket natin mga paps. At syempre dako naman tayo sa likod ng ating jacket ay nag-install din tayo neck brace. Nasa sa inyo na rin kung gusto nyo maglagay nito. Pero dagdag forma na din, saka pang protekta na rin ng ating likod. Ito mga paps yung neck brace ng brand ng Komine. Kasi sa Nitro ay wala akong makita nitong brand na ito panglagay dito sa neck brace ng Nitro jacket mga paps.
At ito mga paps, dako naman tayo sa aking gamit na riding gloves. Ang riding gloves na gamit natin mga paps ay mula sa Komine rin. Ang combination na kulay niya ay red and black. Napakaganda mga paps. Sarap suotin, sarap sa kamay. Ang size nito ay large at talagang kung makikita niyo mga paps ay fit na fit sa ating kamay at hindi nakakairitang suotin mga paps. Ayan ang ating Komine na riding gloves mga paps. At syempre mga paps, nandito na tayo sa Pinamalayan. Tayo ay diretso na. Papakita ko muna sa inyo. Ganda dito sa Pinamalayan kasi city na ito ay marami na siyang makakainan na mga fast food. Oh no. Ayan ang mga galing sa Bansud, mga nag-camping, mga Boy Scout, Girl Scout. Dayo pa itong mga ito eh. Pauwi na siguro ito dyan sa bandang mga Victoria o Calapan, Naujan, yan mga paps. Yan, ay singit ko lang. At syempre mga paps ay dako na tayo dito sa ating gamit na balaklava. Itong balaklava ay pamprotekta naman sa ating pawisin na ulo. At syempre ay iwas na din sa mabahong helmet kasi alam naman natin mga paps na medyo kulob ang ating helmet. At syempre ay hindi natin maiwasan na hindi pawisan. At ayun na nga mga paps, ay kailangan natin gamitan ng balaklava. Itong balaklava ay ang gamit ko ay mula sa Dry Plus kasi solid naman talaga ang Dry Plus kasi kung makikita niya napaka komportable din sa ulo. Pag sinuot mo madulas ang helmet, mabilis siyang matuyo ang pawis kasi sinisip-sip lang niya ang pawis mga paps. At ayan ang Dry Plus.
Marami na rin gumagamit yan mga paps, Dry Plus, kasi sikat yan. At sa mga vlogger ay yan din ang ginagamit. Sa Team Graffiti maraming gumagamit niyan mga paps. Yon, shout out kina Boss M at kay Boss Jack. At syempre sa mga content creator na kakilala natin dito sa Mindoro mga paps, at sa ilang bahagi ng ating bansa mga paps. At itong huling babanggitin ko ay ito yung mga paps na ginagamit ko. Ito talaga, napaka-importante na ito, bagay na ito. Ito ang helmet mga paps. Ang gamit ko nga palang helmet ay itong KYT na TT Course. Size niya ay XL. At sobrang sarap suotin ito mga paps. Tingnan mo naman mga paps, sa forma pa lang, tapos sa angas niya, napaka-solid mga paps. Ito nga pala mga paps yung KYT na TT Course na Overtech Black Orange. At syempre ay napaka-importante talaga nito, kasi ito ang sasalba din sa ating ulo kung halimbawa alam mo na mga paps, di ba? Hindi natin alam kung anong mangyayari sa kalsada, kaya dapat lagi tayong handa mga paps. At yun lamang mga paps, pinakita ko lang sa inyo ang gamit natin riding gears sa ating mga rides at sa ating malayuan at malapitan na biyahe mga paps. Itong riding gears na ito ay lahat ito ay sa online ko na bili. Bumase ako sa mga chart nila para alam ko yung sukat. At lahat naman ay pasok sa aking katawan mga paps. At yon lamang mga paps, pinakita ko sa inyo ang ating gamit na riding gears. Maraming maraming salamat mga paps sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page mga paps. Yon lang, ride safe, peace out.